Magandang buhay! Ayan, luto ulit tayo mga kapatid. Sa pulang kawali, pinapakulo ko na at pinapalambot yung pakpak ng manok na gagamitin natin pang sahog. Ayan. Igisa na natin to. Andyan na ang ating sibuyas, kabuti at carrots. Ayan. Lagay na tayo ng olive oil. Ayan. Busy akong nanay, lalo at ano, magmula labing-siyete ay ano, malayo na sa pamilya. Palaging mabilisan ba yung ano, luto. Yan, gisahin lang natin to. Lalo nung naging nanay na ako. Kahit may trabaho, bibilisan ng luto. Yan, takpan lang natin saglit para mabilis magisa ang ating gulay. Ayan, nagisa na ang ating gulay. Kaya naman, ililipat na natin tong pinakuluan natin, pakpak ng manok. Ayan. Pinakuluan ko siya sa bawang at giniling na luya. Lagay tayo ng maliit na butter. Tapos, yung gulay, mustasa at ano, ah, dahon ng sibuyas. Dagdagan natin ng sabaw. At takpan lang natin hanggang kumulo siya. Ayan, kulong-kulo na siya. Kaya ilalagay na natin ang rice noodle ng Japan. Ayan, ang ganda ng kulay niya. <laughs> May pink at ano, green. Imbis na sopas, yan, para din siyang ano, sopas, syempre, ang kanyang lasa. Pero ang gagamitin ko ay rice noodle ng Japan. Haluin lang natin ng konti hanggang sa maluto ang rice noodle.
Ayan, luto na po ito. Pero hindi ko siya nilagyan ng ano, ah, pampalasang asin. Pagkakainin nyo naman po ng ano, agaran na, pwedeng timplahan na ng asin. Ayan, depende sa inyong lasa. Sa akin kasi yung mga anak ko, iba-iba silang gagamitin. Ah, may patis, yung isa gagamit ng pamintang durog na may asin. Yan. Ah, pwede pang yung matitira kasi pang bukas. At aalsa pa yung ating rice noodle. Kaya, di ba, pag nilagyan ko na yan ng asin ngayon, magiging ano, maalat na siya. Ayan, salamat po palagi sa panonood at suporta. Magandang buhay!